Hello mga kakusina, magluluto po tayo ngayon ng isdang pesa. Ayan, may sliced tomatoes na ako dyan. Eto, kumakain ba kayo nito? Yung ulo ng salmon. Ayan. Ang ganda po ng ano niya, meat. Ayan, super masarap yan sa pesa o sinigang or any kind na luto. Ayan. Eto ngayon, sunod natin ang luya. Slice sibuyas. Naglagay na rin ako ng bawang. Ayan. Ganito po ako magluto. Hindi ko ginigisa ito. Ayan. Ilagay lahat natin dyan ng sibuyas, kamatis, luya, and bawang. Ngayon, isalansan na po natin ang ating fish head. Ayan. Yung ating salmon head. Ayan. Ilagay natin lahat dyan. Tapos mga kakusina, eto na, maglagay tayo ng tubig. Yung tamang-tama lang po yun. Ayan. Dagdagan natin yung tubig. Hanggang level lang siya ng ano para hindi naman masyadong ma masabaw. Ayan mga kakusina, maglagay lang tayo ng asin. Ayan. Bahala na kayong mag-ano dyan kung anong timpla ninyo. Ngayon, dadagdagan ko ulit ng tubig. Ayan. Okay, tama na yan. Okay, maglalagay lang ako ng konting paminta. Ayan na guys, ang ating pesa. Okay, kakusina, ito ang ilalagay kong uh, gulay. Alam niyo to, uh, Korean, um, Korean na uh, gulay. Mustard ang tawag nila dyan, Korean mustard. Para hindi ako masiraan ng gulay, mga kakusina, ano lang, uh, tips ko lang sa inyo, pwede itong i-freeze. Ayan. I-out nyo lang kung kailangan nyo na. So, ito ang ilalagay natin dito ngayon na gulay. Ayan. Ayan, tips ko sa inyo mga mami, mga kakusina, pwede itong i-freeze. Ayan. O, diba? Hugasan lang ninyo and then ilagay sa freezer. Ayan, pag kailangan nyo na, tsaka nyo lang i-out. Ayan. Wow, ayan na mga kakusina. Ayan, luto na. Pwede na tayong kumain.